Hi, today is Wednesday and at this moment, pumasok ako ngayon dito sa San Antonio Health Center. Ngayon ay Wednesday at araw ng aking duty bilang isang breastfeeding counselor ng Barangay San Antonio. Dalawang Wednesday na ako na hindi nakapasok, dala nga na nagkaroon ako ng sakit, ubo, sipon. At as usual, maaga pa lang ay makikitang busy na talaga ang mga medical staff. So finally, I'm back sa duty ko and may pa-surprise. Hindi ko akalain na meron palang naghihintay na gift from our chairman, Kapitan Raymond Lising. Uh-oh, baliktad. <laughs> Ayan. So, thank you, Kap. Bawat isa nga sa amin ay may gift mula kay Kap bilang kanyang regalo ng Valentine's Day. At dahil nagkasakit ako, kaya umabsent, <laughs> syempre. So, ngayon ko lang natanggap. And there's some more. So, kasabay nga din yung pagpirma ko ulit ng contract ng renewal para sa pagiging lactation counselor ko here sa Health Center ng Barangay San Antonio. Bye!